Lagyan natin sibuyas at luya.
Hi vlog, welcome to my guys.
Pinasok na ho lahat yan. Magtatayo na kami ng restaurant. Isusunan namin si nanay. Adobo ho are.
Ito ang munti naming tahanan.
Adobong tawag niya. Kamote.
Huwag mo ilagay yung talbos mo.
Nakupis na rin pag rin naluto. Lalo't adobo.
Ito ka.
Mamaya rin, maliit na. Yan ho.
Kuha tayo gamit.
Adobong talbos po yan. Ito ang pang main event yan.
Ang hindi na makain sa
Walang tangka yung ating rice cooker. Hindi pa kayo nakakakita ng ganitong luto, no? Adobo ng kamote.
Buti nga sa Pilipinas may ganan.
Ako pa lang ang may signature na ganito, adobong atay balunan na may talbos ng kamote. Hindi na matitikman nyo ho. Ang
Masarap na ito.
masarap na luto.
Kami, Kokeng? Kuha tayong gamit. Saan kaya nahabol mo yun?
Yan guys.
Yung gulod ay nahabol. Ah, ito.
Ano?
Ayan na.
Para lumasa ang ating talbos ng kamote guys.
Da!
Bilisan mo.
Bongga!
Ano?
Bumigay!
No, baby, no! No! No, nanay!
Bakla rin.
No, bumigay!
Tama, King. Ta, samahan namin nanay.
Sama mo daw siya, si King. Si nanay si Tito. O, King, ang kutsara mo.
Ashley, King. Ba, alis! Alis!
Hugasan ko na muna mga guys. Habang kayo nagluluto guys, hugasan nyo ang iyong pinagamitan.
Parang di na ito ang baklo.
Malinis.
Sayang ang tato.
Malinis gumalaw.
<laughs> Sayang ang tato.
Sisikat ka dyan sa tawa.
Bigay mo pa ito, oh, maisawa mo dyan. Bigay mo pa yan sa kanya.
Alin?
Ang mga gamit na yan, kasama yan.
Oh, magic sarap.
Dalawa.
Magic sarap.
Ate, mapipira.
Ala, ala, bebe!
Mapipira.
Ala! Lagot tayo sa nanay!
Oh, ade, ade. Ade, kape. Kape, ade, ade.
Yan guys, shout out guys.
Ade, kape.
Ang ating lutong
Sarap.
kuna to.
Hindi ka. Inagas mo lang.
Adobong atay balunan with talbos ng kamote yan mga guys.
Tayo na tayo.
Sama doon, sama doon. Kay, ano, dito.
Yan o.
Tara, tara!
Lakad mo.
Wow! Sarap!
Tara, tara, dali, dali, gagana tayo.
Kasi, ay, gusto mo yung dali. Yan.
Sarap!
Yan! No!
Ala! Bebe!
Sayang ang tato.
Ilagay mo dito, gagay.
Dali, hindi ka man kasama.
Ilagay mo din eh. Bilisan mo na.
Nag-iwanan na kayo.
Ala.
Yun, ate, sama pa yun.
Wait lang, inayos lang. Tagtag ko na.
Ang gabi na yun. Paglabas mo, tapon mo rin sa basurahan. O, lakad na kayo doon, lakad na. Sama mo si King, hoy. No!
Mamaya natin guys lagyan ng tuyo suka para masangkutsaring atay balunan.
No!
Tara, bebe, tara, gagala.
Sama na doon.
Tara.
Luna, sama na doon.
Tara, tara, bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Iwan ka na, bye.
Bye-bye! Na kami! Berdu, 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 alis, ta, ta.
Ano pa?
Ba't maliit ang takip na yon?
Plato mo.
Ha?
Naan mo plato.
Maliit yung pala yun.
Madaming ay ah. Pali yata din. Ah, baka baliktad.
Baliktad nga siguro yan. Kasi siguro hindi magkapamana.
Nga, ayos na yun.
Wow!
Why?
Tatos, ang tawag sa sapatos.
Sarap!
Tatos!
Lalagyan natin guys ng toyo guys.
Oo.
Para yummy.
Hindi mo na-play.
Yan ay
Hindi na-play. Ganun. Na-play. Parang hindi naka-play. <laughs>
paminta! Paminta! Wala tayong paminta si nanay ah.
Paminta. Nandiyan yata sa may ano yata. Yan.
For magic.
Paminta.
Alam na susi kay ano.
Susi daw be.
Susi din.
Kuha na mga gamit. <clears throat>
Kuhanin ko yung mga gamit kasi ay napairam sa akin.
Susi be.
Yung aking tray naman, hindi pa nasasauli ni Kuya Rodel.
Ah.
Hindi pa daw siya nakakabili ng gamit.
Wow!
Kumikita, hindi makabili. Hanap nito si Kuya Rodel.
Susi daw be.
Ha?
Susi.
Kasama namin si Kyle, si ano.
Susi, parang dyan tayo sa bagyata, susi ko.
Ayan ang susi.
Kasama namin si King King.
Ba, pumunta kayong baril din eh.
Gagawa pa ako ng ilang pirasong pitsi-pitsi. Pantinda bukas.
Susi daw.
Wala naman kayo, ano, balingoy.
Yan o, bumili ako 5 kilo.
Magayad pa.
Ano
Ay, patayin mo nga yung ano, yung electric fan.
Kadaling yadya rin.
Kaya ako rin ito.
Ito.
Kadaling yadya rin.
Ah,
Nag-aano ga? Ikaw. <laughs> Madaling magyadyan?
Liligo muna ako.
Oo, oh, mamaya. Ito tayo, sama ka tayo. Ito doon, sabi mo din.
Kami na hindi nyo kami sasama.
Malalaki na ikaw.
Ayaw nyo ng alalay? Aalalayan?
Alalay!
Dadalhin ko yung payong ni.
Yan guys. May singaw. Bango na eh. Yo, hindi rin eh. Malaki din talaga.
Luto na ka kanin. Hindi ilaw.
Ganda eh, parang mga hilaw pa yun. Oo. Hindi mo pinupus yung kailangan i-food cart.
Wala akong picture na.
Ang mabili. Stop muna natin mga lodi.